Hi guys!
Huwag na siyang pagatasin.
Ay, narinig
Yung ate ko nagre-record.
Kumuha na naman kanina.
sa TikTok.
Diyan ako sa kanya. Sa TikTok.
Pag sobra naman kasing kain.
Magjo-join ako sa kanya sa Roblox.
Naririnig niyo yun, guys.
Pinapakain ko siya ng gatas, sumusuka siya.
Pinsan ko yun, guys.
Kasi ayaw niya ng gatas.
Narinig mo din guys ang pinsan ko.
Yeah, mag-follow na kayo. Ay, mag-subscribe na kayo, guys, sa kanya.
At mag-follow kayo kay ate ko. Ng pinsan ko.
Ay, hindi ka naman nagsabi. Di sana pinadagdagan
Mag-join ka sa akin.
Ito ate ko.
Sinabi mo na longganisa bibili mo.
Oo, oh, alam ko.
Wala nga, hindi ko nga naisip na longganisa.
Saan tayo?
Ang nasa isip ko, kung hindi live na tilapia, wala rin.
Magpili ka.
Wala na nagtitinda dyan na kwenta, wala.
Wala nga.
Tungtong.
Ilang araw na, isang linggo na wala.
Brookhaven tayo.
Sige.
Live, yun ang nagtitinda ng
Ikaw,
Join ka na lang sa akin.
live.
Pierre, kumakain ka ba ng longganisa?
Hindi.
Join ako.
Hindi na kilala, pero pag natikman niya, malasa
Ito.
Ayun mo ako.
yan. Kala niya. May gamit niyan, yung ano, chun, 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 chun,
Tapos guys, yung isang pinsan ko naglalaro ng Slap
Magkano?
chun,
Tower.
Mahal.
Huwag mo lakasan. Lakasan. Ay, huwag mo lakasan.
1 for 50. Saan ka bumili?
Gusto ko ako.
Sa binibila ng ano, ng hotdog
Naglalaro siya ng Slap Tower.
Siomay.
siomai.
Ah, la, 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 la.
Doon kaysa doon sa isa, may patong na 5 pesos doon.
Hintayin lang ako, guys. Nagpalit na ako ng avatar ko.
55.
Maganda na avatar ko,
Ano, 50,
1 for
guys.
55.
50.
Sa tingin nyo, parang may Robux, pero hindi.
Oh, dalawa kasing klase ito.
Ayan, oh.
Ito daw matamis, yung isa garlic.
Parang may Robux yung damit, pero wala.
Gusto ko mas gusto ko ang garlic. Ayoko ng matamis.
Parang may Robux yung damit, diba?
Princess, mahina man sa garlic ng tao.
Hmm? Oo nga.
Tapos yung ito matamis.
Parang may Robux.
Magkakain ako guys.
Nabilhan ko na pala siya dati nito. Binaon niya nga kasi siguro gusto niya.
Tingnan natin si Javen. Ito guys, oh.
Princess, nung nakaraang linggo, di ba nagluto ako?
Ito siya, sabi mo sa kanya.
Ay, ate, ito si ate
Ito si ate.
Ako, dati yan, hindi
oh. Nagtaw.
Ang ano, sa ano, laging gustong ano,
magbaon.
Uy.
masarap na ulam.
Princess,
Nagla kasi guys.
Reklamo.
Naglalag.
siyempre, nagbibigay naman.
Guys, ito siya, oh.
Kaya lang,
Nagbibigay siya, di, ano niya yung budget niya kung masarap ba gusto niya sa budget niya.
Naglalag pa. Na, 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 na.
yung kulang na budget, siyempre, ang bibilhin ko, ano, pero kung gaya ng,
Na, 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 na.
Record ka na.
meron doon mais na tinda.
Naka-record na ako, te, kanina pa.
Di ba bihira lang?
Ayoko ah. Ah, wala akong budget para sa salad.
Madami kasi sa amin tao, guys.
Ayun ate.
Salad.
Kaya lang, may
Ano?
Ito, ate ko.
Ito ate ko.
mahirap.
Ano? Ito ate ko oh, guys.
Pa naman yung ano,
Tapos ito naman pinsan ko, guys.
Pag-dry na naman yun.
ano, mansanas ngayon, mahal.
Ito. Nagkaperas kami ng duck.
25 isa at ang
Kaya nga,
Ayan, oh.
50.
mansanas na naman yun guys.
Lettuce.
Ito guys.
Let's go!
20 o 15, mga ganun.
Si Rumi.
Alok lang. Kaya, pipino, may nagtinda naman yung mga malalaki na kahapon.
Ay, pero ang pangit.
Hindi lang ko bumalik kahapon na bumalik.
Hmm.
Sakay ka, sakay, sakay.
Ha?
Pag-dry na.
Padre na, samantalang nagtitinda yun.
Saan?
Siguro
Ay.
Saan?
may tanim silang gano'n.
Ito.
Pag-dry na, yung gitna hindi.
I'm done hiding now.
Pero yung dulo-dulo, dry na siya.
Huwag mo kunin yun kasi mapait yun.
I'm...
Ang kunin mo yung may buto.
Bilis. Sakay.
Oh.
Mas gusto ko nga yung may buto kaysa.
Okay. Yeah, yeah.
Ang dami ng Yung malakas na apyo, malakas yan.
Walang matatakot to.
Nasaan na yung Mingming? Nasa CR?
Natatakot ako eh.
Ano?
Wala.
Wala dito.
Na ano?
Eh ako lang tao dito.
Siguro doon.
Wala na naman.
Basta natatakot ako, Kill.
Siguro doon.
Saan?
Doon.
Kaya nga, inaano ko yan.
Favorite niya yan doon sa dulo eh.
Kasi isa lang tayo dito.
Ha?
Yung kulay green na ba?
Hoy!
Oh.
Andoon. Tahimik talaga siya.
Tara.
Wait lang.
Ate!
Po.
Kain na!
Nagre-record ako. Saan yung
Tahimik.
Kain.
pagkain ko?
Ito.
Bago
Tahimik.
Hindi mo man binibigay sa akin.
kumain dyan sa ano nila Tita Princess, ha? Pag yan puro ano, magagalit Tita Princess.
Ano?
Hmm.
Ayan. Itatanggalin to ha, kasi lalagyan mo dyan.
Okay. Wow, sarap kaya nito.
Gusto ni ate yung ganyan.
Ano?
Matamis ba kaya? May chocolate yan.
Oh, sa'yo na to.
Kanina to.
Hindi ko nga alam eh.
Ano ulam mo? Longganisa?
Ba't mo katabi sa kulay green na house?
Ba't longganisa? Kala ko ba Ilocano ang ano niyan?
Pabayaan mo na.
Ganda ng bahay ah.
Sana may Ilocano rito.
Ang gandang bahay.
Sana ako. Oh, bumili siya.
Itong color green.
Magkano ganyan?
Sa bubong nito may multo.
Pati nga.
Nga.
Sa bubong nito may multo, guys.
Oo, dito oh.
Sa bubong.
Saan nabibili yan?
Ay, saan nabibili?
Dito oh, sa bubong.
Ano bubong?
Dito doon sa mga nag-hotdog.
Sige, tingnan natin.
Marami baga doon na
Para
Huwag na.
tinda na iba-ibang
matakot.
Wag.
klase.
Wag!
So,
Ganyan.
Akin to ah.
nag-ano lang kami.
Guys, tingnan niyo naman yung avatar ko.
Ano yung ramen?
Parang may
Ako din, guys.
Isang Nissin ramen, tatlo kayo.
Robux.
Oo nga, tapos,
Oh, sabaw-sabawan lang.
Ako din, guys.
Kasya na.
di ba 1 million yun ano, yun, oo, di ba, ang mahal.
Aray ko.
Yan talaga, tipid na. Ay, kahit dalawa, tipid pa rin.
Oo nga, 1 million.
Ano?
Nga.
Parang gusto ko mag-live, Prince. Parang gusto ko mag-parkour tayo, pero kailangan pag nag-parkour, Prince ha, hintayin mo ako.
Sige.
Naglalag sa akin eh.
Ito ang ulam ni Tito
Tara.
Yay!
mamaya.
Mga guys.
Alin?
Talong.
Parkour tayo ah.
Ulam yan, maanghang-anghang.
Parkour tayo mga guys.
Wala may chocolate.
Ito yung ulam yan.
Wow, ito.
Mami ako to eh.
Di ba yan yung owner, yan yung best friend ni Jandel?
Malambot yan, no? Malambot.
Oh.
Doon yan sa kabila, hindi dito. Wala na kasi yung tig sa 10 mainit dito eh. Meron doon yung bulakin niya ay yung isda.
Kuya, yung friend ni Jandel, pinag, ano,
Ano ba yung tawag?
Ay, ito! Cute outfit IDs.
Star bread. Hindi naman.
Ang cute niya.
Okay.
Ang ibang lasa sa kanila,
Mean din pang lalaki?
Yes, ayun nga, may lang.
hindi masarap.
Okay.
Doon sa binibilhan ng pandesal ng
Ang cute.
Lalaki.
2 piso. Yung mga nakadisplay doon, akala mo ang sasarap. Natikman ko na kaya yung ano doon, yung na ganito.
Wala, ito!
Hindi masarap. Madry.
Ano ba yung katabi ng laundry?
Ikaw ba to?
Oh, mas malaki.
Oo.
Oo nga, no?
Yung binibilhan 2 piso ang pandesal.
Ikaw nga yun eh. Kasi peres kami may Nike. Wait lang.
Magpatagal ka rin sa akin. Magpapayat ka.
Hindi tayo. Dapat magkaperas tayo.
Oh! Ano
Sumuka na naman siya.
Sino?
Baka yung ano, pajibar yan lang.
Sino sumuka?
Anong kinain mo?
Sige, girl.
La, sumuka.
Ganyan.
Anong Fudgee Barr?
Dito.
Hindi kaya na, ano,
Kanina kumain na rin ng Fudgee Bar.
Wait lang.
huwag mo nang pakainin ng Fudgee Bar. Ngayon, nagsusuka na siya? Wala.
Asan yung pajibar?
Dito. Dito.
Naubos mo.
Guys, nagsuka pinsan ko.
Huwag mo nang pakainin.
Huwag na, huwag na.
Saan mo? Yung tubig.
Okay lang yan. Mawala ang plema niya.
Ano ang flavor niya?
May tubig daw, tubig kainin.
Ito.
Kanina pa yan, love. Kanina.
Hindi na umaga,
Okay.
Pindutin mo lang siya.
ngayon na sumuka. Baka natutuwa na sa...
Pindutin mo.
When?
Oh, wala tayong tubig.
Saan ka?
Ito.
Ilan na pare?
Sobrang payat ako. Okay lang. Gusto mo.
Ulit nga, oh.
Kaya, kala ko pa naman.
Ulit na, Prince. Tara. Naglalalag sa akin eh.
Oo nga. Pindutin.
Hindi ko nga alam kung anong kulay eh.
Ito.
Magkano ito mabili mo ng mantika na yan? Ba't ako bumili ng isang malaking nasa bote, di?
Yan na nga ang sinasabi ko sa kanila. Pag may pera, bumili man tayo ng isang ganito.
Doon kaya tinignan may 30.
Let's go.
Anong klase sa bote?
Ito, yung bote. Oo.
Ay, dyan, 30, 35 na dyan eh.
5. 4.
Inaano, lunod talaga. Sige, sige. Huwag mo nang pagalitan yan.
Wag mo pagalitan.
Pasabayan mo na.
Dito!
Mabuti nga nailalabas yung
Okay.
Ba't kasi
See you later.
plema. May plema.
sumusuka yan? Bakit?
Ito guys, partner ko.
Hindi ko nga alam. I-ano mo nga yan. Lagyan mo yan, Karen, ng asite.
Si Prince, pinsan ko.
Baka may nalalamigan yan.
Tara na, let's go. Ano gawin natin?
Nagpapatusok pa sa electric pan pag wala
La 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 la
Tara.
masyado.
la.
Ala ka, mabilis mo.
Yung minsan, tatanggalin ko ang saksak.
Ang bilis ka.
Kasi pababay ako.
Kasi grabe ang ano niyan, tutok.
Bilis ka. Ano yung mabilis ka?
Sa tali niya, sa dibdib niya.
La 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 la.
Pero okay. Okay lang yan para mailabas yung lamig. Kasama yung klima yan. Kaya yan ganyan.
Di ko na alam kung sino ka na.
Andito ako.
Ayan.
Hindi yan, dito. Hindi yan.
Kaya sobra, baka busog na
Ay.
Dito yan.
kasi. Grabe pa ang kain.
Yan.
O, ikaw no,
Dito.
Na, mamaya na.
Dito ka.
magdadagdag ka mainit.
Meron pa. Hindi! Pakiramdam mo muna. Huwag ka iinom kagad ng tubig.
Para new tayo new.
Dandahan lang. Mamaya na. Huwag kang magmadali.
Baka isuka mo, pag may maisuka ka, isuka mo. Para mawala yung lamig yan.
Huwag magmadali. Huwag kang magmadali.
Isa pa, atlasan mo yan, Karen, ng asite sa dibdib, sa likod, sa tali niya.
Dahan-dahan lang. Kaya na.
Malamig.
Hello.
Kasi kung yan masiba, o lawayan, bak.
Aray ko!
Lawayan mo nga yan lang. Baka ikaw naman nakain yan.
Kumain ako.
Kahit na siguro.
Fabiola, hands up, Fabiola, love.
O, kahapon.
Back up, Fabiola.
Ay, yung ano niyan, parang,
Fabiola, back up, Fabiola, la.
ano, masama pakiramdam mo?
Gusto mo dura?
Si Tito, baka si Tito mo, nausog ka ni Tito mo.
Ooh,
Usog, may usog ba ako?
I'm begging you.
Oo, minsan pag gutom si Tito mo, lagi kang niloloko.
Palit tayo! Bala ka dyan.
Baka,
Own business tayo.
Sige, ang business.
Sabi niya, nakaano raw siya.
kan.
Own business tayo, okay?
Naka 19 daw siya.
Pili ka kung ano gusto mo.
19 out of 13.
Oh,
Ako pipili ako kung ano gusto ko.
19?
30, 30.
Bakit yung tubig na to?
Hindi 13.
Ang pangit ito.
19, naka 19 siya out of
Ano mo muna? Mamaya mo na kainin yung ano mo.
Laso ni Angel.
30.
Ha?
Ang pangit.
Huwag ka naman tumutok kasi sa ano.
Palaway mo, ikaw. Baka,
Saan ka?
Dito ka, oh. Huwag sa electric fan, dito ka.
Pan.
Saan ka? Ay, same tayo, Prince. Same tayo ng character.
kaya kailangan
Ikaw ka.
Ay, lintik na pagkain na yan.
Ito, hello.
Di naman ko nakain.
Kumakain ako!
ano ka,
Kahit tingnan mo ko, nakakabawas lang.
mamaya mag-plus ng asayte. Tapos pag naliligo sa umaga, mag-asayte muna bago maligo.
No! Bye-bye, Prince.
Kanina pa, di ba?
Okay, bye-bye.
May buo pa. Parang hindi, ano, ginuya.
Ay, patawara.
Bye-bye.
Kausapin mo nga yan, ang pagkakain hindi nagmamadali.
Nagmamadali yan.
AK ako guys.
Maubusan ka, Kel.
Wait lang.
Ha?
Bye na, guys.
Yung di pero buo pa na, yung ganun na,
AK ako guys.
Hindi,
ganito, buo pa.
Wait lang.
Wala manghingi, wala.
baka nga sumuka kasi dahil doon, buo pa.
Lang guys.
Wala manghihingi.
Halika nga dito, Kel.
Walang aagaw na classmate mo.
Kel,
May nangagaw ba sa'yo sa classmate mo? May nangagaw na pagkain mo? Meron ata eh.
usapin mo nga yan. At bakit ganyan?
Hi, guys. So, yung pinsan ko nagre-record siya.
Nagmamadali. Wala man nagmamadalian.
Oh guys.
Baka may nangagaw ng pagkain sa school nila.
Kakaklase niya, hindi, inihingian siya ni Rihanna
May nambubuli ba na sa school?
Ah, meron.
pag pan.
Ha?
Meron. Si Ezra. Sabi daw niya pangit daw ako.
Hiningihan ka? Sabi mo, okay lang, may pagkain naman ako. Yung sasabihin mo.
Pangit daw ikaw?
Opo.
Sabihin mo kay teacher.
Tapos binuto pa yung pangbura ko.
Inano?
Binuto.
Binato? Tapos anong ginawa mo?
Opo.
Si teacher,
Sinumbong ko yung teacher.
Wala to. Pag kala ko susuntokin mo eh.
ano sabi? Huwag kang manuntok. Imbis nang siya may kasalanan, ikaw na.
Oh.
Sabihin mo lang kay teacher.
Bye na guys.
Sabihin mo, nambubuli pa yan, pangit daw ako.
Follow mo ate ko, ah.
Ano pa?
Follow daw ang ate ko guys. Follow mo ang ate ko ah.
Kailangan mo dito. Wait lang.
Kanina pa. Kanina pa ako naghihintay.
Okay, bye-bye. That's it. Bye.